Alright mga amigos, sila nagkaroon na talaga ng phobia si former undisputed lightweight champion Devin the Dream Haney sa kanyang naging karanasan sa laban kay Ryan Garcia noong nakaraang taon. Matatandaan sa naging laban, pinabagsak ng tatlong beses ni Garcia si Haney. Isa sa round 7, isa sa round 10 at isa sa round 11. Subalit kalaunan, ang 12-round majority decision victory ni King Ray kay Haney ay ginawang no contest sa kadahilanang nagpositibo si Garcia sa performance-enhancing drugs. Kaya naman ngayong nagtatangka si Haney na maging isang 3-division world champion at nahaharap sa isang undefeated knockout artist na kampiyon na may kartadang 28-0 with 22 knockouts sa si Brian Norman Jr. Todo bantay ang kampo ni Devin Haney sa mga drug testing upang hindi na makalusot ang mga panlalamang tulad ng ginawa nga po ni Ryan Garcia last year. Sa katunayan, ayon sa naging panayam sa ama ni Brian Norman Jr. na si Brian Norman Sr., 9 na beses na umanong sumailalim sa VADA test ang kanyang anak. Yes mga amigos, 9 na beses. Heto po't pakinggan natin ang tinig ni Norman Sr.
Is there any truth to the fact that your son has been tested, drug tested 8 times by VADA?
No, sir. I told Miss Black Panther to let you know he was tested 2 days ago. He's been tested a minimum of 9 times, sir.
Oh my God.
9.
9 times?
9. They tested him. They tested him 2 days ago. 9 times.
Sa November 22 na nga po mga amigos ang sagupaang Haney at Norman Jr. Co-main event ng Benavidez versus Yarde. Samantala sa iba pang balita, may payo naman po ang Mexican boxing legend na si Juan Manuel Marquez kay Isaac Pitbull Cruz para talunin si Lamont Roach Jr. sa darating na December 6. Ayon kay Marquez, kung gusto talaga ni Pitbull Cruz na tumaas ang kanyang tsansang manalo sa laban, kailangan niyang baguhin ang estilo ng kanyang paikipaglaban. Hindi pwedeng umasa lamang sa power o mga wild swings. Ani Marquez, naniniwala ako na kailangan ni Pitbull Cruz na gamitin ang kanyang jab. Nasabi ko na ito dati, kung gusto niyang mahanap ang perpektong distansya, kailangan niyang gumamit ng jab. Hindi siya gumagamit ng jab, mga 1-2, gusto lang niya power shot palagi. Ang mga klase ng suntok na yan kasi ang nagtatakda ng iyong distansya, ng iyong timing, at nagbubukas ng pinto para sa mas maraming kombinasyon. Dagdag pa ni Marquez, kailangan niya magbato ng mas maraming jabs, mas maraming straight punch, at pagkatapos ay sundan ng kanyang mga power combo, ang kanyang mga hooks. Diyan kailangan mag-improve ni Pitbull sa pagbato ng maraming straight shot. Maaari itong maging komplikado kung hindi siya papasok sa laban na may game plan. Kung hindi niya babaguhin ang kanyang estilo sa boxing, na asa lamang sa one punch knockout. Kailangan niyang baguhin ang approach na yan at dapat kumilos ang kanyang team, ang kanyang corner at siya mismo para sabihin kailangan nating baguhin ang estilong ito dahil nababasa ako ng mga kalaban ko. Alam nila ang kahinaan ko at gagamitin nila yon sa akin. Dagdag pa ni Marquez, kailangan niyang mag-adjust. Ito ay isang mahalagang hakbang upang mapanatili ang pag-usad ng kanyang karera. Dahil kapag lumaban ka sa isang paraan lamang, Mababasa ka ng mga kalaban mo. Wala nang paraan para maka-adapt at kapag nangyari yon, mas malaki ang posibilidad na matalo kaysa sa manalo dahil alam ng iyong kalaban kung anong klaseng laban ang kanilang dadalhin. So kung iintindihin natin mga amigos yung sinasabi ni Marquez, parang kinukwento niya rito yung katulad ng nangyari kay Canelo at Crawford. Kapag umasa ka sa iyong one punch knockout power at ito ay hindi tumama sa laban, malamang sa malamang na matalo ka sa mata ng mga hurado dahil magaling pumuntos ang iyong kalaban. Tulad nga po na makakalaban ni Pitbull Cruz na si Lamont Roach Jr. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.